So, hello guys. Mag-harvest ako sa aking gulay. Gulay na ampalaya kasi mag-aalas 12 na dito. Nagutom na ako, so wala pa akong ulam. So gagawin ko, pupunta ako dun sa tinaniman kong ampalaya at ako'y may nakita akong ano dun, bunga pa. Kaya ating i-harvest. Ano lang yun, ampalaya tsaka itlog lang for lunch na ako. So, ayan. Papakita ko sa iyo ang aming fig fruit. Ayan siya, oh. Ayan, so. So, ayan na guys. Pupunta na tayo sa ating, parang baliktad yung pagkaano ko. Kukuha na tayo ng ampalaya para may pang-ulam tayo mamaya. So, ayan. Maliit pa lang kasi. So, meron pa kasi dito. Ayan. Ayan siya. So, ayan pa. Maliliit pa. Okay lang yan para hindi masyadong mapait. Sayang naman. So, ano lang to. Kaunting ano lang. Dalawa lang. Yung isa, hayaan muna natin yan siya dyan. Pwede na to. Pang ulam lang naman. <laughs> Dalawa. Kawawa naman. Dalawang maliliit na ampalaya lang yung nakuha natin. Okay lang yan kasi ako lang naman kakain. Tapos lalagyan ko lang siya ng egg. So, ayan. <laughs> Dilim. Parang baliktad nga to. <laughs> Ano nangyari?
Para ma-mix siya ng mabuti. Ganyan. So, parang ano ka lang,
professional na master chef. <laughs> May pag ganon-ganon. So, wait lang natin na mahalo siya ng mabuti. Tapos, ilagay na natin yung hotdog. Pag, ay, yung hotdog, yung itlog. Pag medyo makita mong nag-ano na, nahalo na lahat yung oil, yung ganun. Tapos, makita mong medyo luto na yung ampalaya. So, pwede na natin ilagay yung egg kasi mabilis lang naman yung paghalo sa itlog dito sa kawali. Halo na yun. Papatayin mo na yung apoy para hindi ma-overcook. Ganun. Kasi gusto ko kasi sa ampalaya din yung crunchy pa. Yung ganun. Ayaw ko yung ma-overcook. Mas masarap yung crunchy pa. So, ganun. Ganun lang siya kadali. Napakadali lang. Para mo lang nilublob sa mantika yung ampalaya. Tapos, ayun na. Luto na. So, ayan na. Ilagay na natin si itlog. Itong itlog na to ay meron na tong timpla, kaya ito na yun. Ganun lang siya kadali. Mix ng kaunti para naman mabalot ng itlog yung ampalaya. So, ganun lang ang technique para hindi maging mapait ang ating ampalaya pag niluluto. So, na-discover ko lang yun sa akin yung sarili na, ganito pala gawin. So, tinry ko lang naman yun na ganun pala ang gagawin para hindi mapait ang ampalaya. So, ayan na siya, guys. So quick. Ayan na siya. Luto na. Let's eat na. Ilipat na natin to sa plato. My own version of ginisang ampalaya na may hotdog. Ayan siya. So, this is only for my lunch. So, let's eat na, guys.
So, ayan na guys, luto na ang ating napakabilis na ginisang ampalaya sa may with ano, hotdog. So, let's eat na, guys. Ano? Nag-off na yung tiyan ko. Hindi talaga siya mapait. Ang sarap niya. Try na yun.
Konti lang yung kanin ko. Ayan lang. Mas marami ang gulay. Okay lang yan kasi masarap naman yung gulay. Pasensya na kung ako'y nagkakamay kasi mas prepare ko siyang kumain pag nakakamay ako. Pag ako lang, pero pag nandito sila, nagkukutsara ako. Kutsara tinidor. <laughs> Ang sarap ng ampalaya, hindi talaga siya mapait. Yung ganong klaseng ampalaya kasi, mapait yun. Kasi green na green. So kung magkamali ka ng luto ng ampalaya, hindi mo talaga makain kasi mapait. So, ayan. Dati din ganun ako. Pag nagluluto ng ampalaya, talaga mapait pag naluto na. Hindi ko alam kung bakit mapait. So, may technique ng pagluto ng ampalaya. Ngayon, perfect ko na. Dati kasi, pait talaga. Minsan yung isang buong ampalaya, hindi pa nauubos yun kasi hindi nakakain kasi mapait.
Tapos nung nakuha ko na yung teknik kung paano magluto ng ampalaya na hindi mapait, so sarap. Wala na akong kanin kaya ito na lang ulam kakainin ko. Ito lang lang. Bitin nga sa ampalaya eh. Kasi konti lang yung laman ng ano, bunga ng ampalaya. Mga bulaklak pa lang meron. Di ba tumutunog pa yung ano? Tumutunog pa yung crunchy pa yung ampalaya. Hindi siya overcook. O, di ba kasi di ba mapait dapat kasi crunchy pa. Hindi mapait. Thank you for watching.